Pinangunahan ni Senior Board Member Rommel Padilla ang unang sesyon ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija matapos ang halalan at opisyal na maluklok sa pwesto noong June 30, 2016 ang mga nanalong kumandidato. Hindi umano nakadalo sa sesyon si Vice Governor Jose Gay Padiernos dahil masama ang pakiramdam nito. Ayon kay First District Board Member Padilla, inaprobahan lang ng Committee of the Whole ang adoption ng internal rules ng Sangguniang Panlalawigan kung saan nagkaroon anya ng pagbabago sa oras ng kanilang pagpupulong na mula sa dating alas 2 ng hapon ay gagawin ng alas 9 ng umaga tuwing araw pa rin ng Lunes. Planong pagtuunan ng pansin ni Bokal Padilla ang mga ordinansa kaugnay sa agrikultura, peace and order ng lalawigan kasama ang pagpapatupad ng curfew.
Oy, kanina, una-una magandang araw sa atin. Una-una, gusto naming ako no, sa aking sariling kilos, gusto ko sanang mapag-aralan yung mga dati ng ordinansa, lalo na sa agriculture, sa ating peace and order, at yung mga pinatutupad ngayon ng ating bagong administrasyon, yon ang aking bibigyan ng pansin. O kasi nga, yan yung isa yan sa pinapatupad ng ating bagong Pangulo ni Digong, no, na tutukan yung disiplina. Na dito nga sa Nueva Ecija, gusto kong pangunahan yun, ano, na para talagang hindi lang sa Maynila, hindi lang sa Davao, sa buong Pilipinas.
Sa isyu ng politika, bagaman nasa panig ng oposisyon ay nakahanda raw siyang makipagtulungan sa administrasyon.
Ang tanging panalangin din, dalangin, no, sa aking mga makakasama rito, na sana hindi na mapolitika itong sanggunian ngayon, no, na ang tangi lang namin ng talaga naman tututukan dito, eh kung ano yung karapat-dapat para sa ating lalawigan. Dati naman tayong nakipag-collaborate noon nung panahon natin, nung first term ko, eh nagkaroon lang ng hindi magandang pakikitungo ang dalawang opisina dahil nga sa politika.
Si Board Member Padilla ay balik sanggunian pagkaraang magwagi sa nakaraang eleksyon sa botong mahigit 149,000 sa unang distrito ng Nueva Ecija. Pinakamataas na bilang ng boto sa lahat ng nanalong bokal kaya nakuha nito ang posisyon ng pagiging senior board member. Taong 2007, naluklok na rin siya at naupong miyembro ng SP sa loob ng isang termino at tumakbo sa pagkabise gobernador noong 2010, ngunit nabigo sa nakalabang si Vice Governor Padiernos. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.